Yo, kumusta? Sana ayos lahat. So, may lahat ulit kami. Ito kaming Okada. Kakikita namin yung mga kaibigan namin. So, yan. Nakakita-kita. Gagala ulit sila, Ingat God bless. <laughs> <Hey>. Sorry, happy, <laughs> <laughs> happy, lime, lime, limey best. Hi, hi. Are you happy? <laughs>

Lime? Wow. Are you happy? Happy Kawajan? Yeah. Wow. wow. Oh. <laughs> Ayun na nag-set up ng si Hi! Hi, Susi! Hug the baby! Hug the, the baby! Hello, kuya! <Avenge> malamig. Malamig lang malamig lang. ko yung men ano dun sa kwarto. siya, ako sabi ko ako.

Oh, okay, plain it's gabi. Love you. Okay. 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 Or Okay. Okay. muna yung Okay. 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 na Okay. Okay. Alam mo Okay. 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 Ano baby <laughs> Ay, sleepy na. Sip-sip na sila Sip-sip na sila <laughs> Galing smile ha. Lay, smile. Mm. Want to drink milk? Milk? They want to drink milk? Bawal. talaga. Sleepy na. Kiss tatay? Kiss ang kasi tatay? Kiss tatay? ai, a minha i'm a bass hi Hello. hi swimming swimming is bless you. I just bless you. Nine. Hmm. <laughs> Yay. Ang ah. ka-cute ka pa. Lancinelas. <laughs> Ayun. Wow. Wow. Ma. Wow. Wow. <laughs> tingin nga, tingin, tingin. Ayusin! yun. Loki tatay. Wow. wow. <laughs> let's go, let's go, let's see. ayun, swimming muna sila bago umuwi ito ah, ang lumabo kasi sinum ko eh lapit na lang ako sa kanila Lime. Lime. Lime, Lime. say hi. Hi. Ano niya sa water eh? Wow! O oh, pag ito yung ice, oh. parang di yung ice. Interesting ka sa water. Wow. Interesting, interested. Wow! Wow! <laughs> Lakad kayo doon. Dun kayo. Para malublog mo siya. Let's go. Okay. Na, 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 na na na. Wow! Water! Wow. <laughs> Ah, isa. Ay, pa naman sa tubig. Dip, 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 dip. Baka Lime. Lime. Wow. <laughs>

cái lính mà lính á cái lính này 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 đây đây, Okay. okay tignan tignan mo. Yeah. paano ano? paano ano? wow ahem yeah. hi lime hi Laydang, wow. laydang. Lay Ay, yun ang laydang. Floating, ayaw. Dapa na Ay, lang. Dapa lagi. Kaso nakakainom. <laughs> no, nakakainom ko water eh. O, oh, dito. O, oh, hold na lang ni nanay. O, oh, nakalublub ulit. O, oh, nakalublub. Dapa ayaw. Tayo na lang, stand up. Wow. Wow. Tangkad dah. Wow. 1 2 3 4 5. Wow. sila doon. Tambay muna ako dito. Hindi <laughs> ako maligo eh. Doon na lang ako sa taas maliligo. Para may taga video din sila. Ah, Ayos dito. Maganda. Ayan sila. Ayan <laughs> sila malabo pag nagsusumo. kasi mamaya maglalakad-lakad siguro kami lilibot-libot update na lang ulit ako mamaya napansin ko lang din masaya pala pagmasdan ng pamilya mo <laughs> kasi itong asawa ko oh, mahilig na mag-swimming talaga eh. mahilig na sa swimming swimming pool, dagat ano ang trip niya gawin ako oh, kasi di ako marunong maglamoy eh. Pero ang saya pag mas done na or ang saya makita na ah, nag enjoy siya. Kasama na yung ah, baby namin sila. Kasi e, ganyan nyo, subukan so i-cover. Medyo malayo eh. Sana hindi ma-distort. Ayun. Ayun sila. Ayun enjoy sarap pagmasdan alang na katuwa lang <laughs> kasi mga ganitong alaala -ala, panigurado mananatili na ito sa isip at sa puso ko eh. ayun lang date na lang ako ulit mamaya nang <laughs> nagipaglaro. May ilig talaga itong anak namin eh. na <laughs> Ay sa padel padel talaga. Ah. Ah? Oh, <laughs> oh, uh, yes, oh na <laughs> <Kala boy? laughs> <laughs> Ay sa Ay sa Ba mag dive ka dyan ha Ay <laughs> sa Wow! Baro, baro by-,

mag swimming lesson ka? Gusto mo mag swimming lesson? Wow! Kit wow. wow. nila yung may mo paglaro tsaka enjoy na enjoy Yeah Bye bye Lime time say bye bye, bye pool. Bye bye. See you again next time. <coughs> Gud nempok. sa kwarto pabalik na kami sa kwarto baka dito tahimik lang pero siguro dahil weekdays kaya tahimik balik na kami Ay, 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 Hi. <laughs> pa mag-elevator. Oh, wala lang siya. Ay, dito pa. <laughs> Donya. Pak. <laughs> Donya lime. Boss. Fruits, boss. Fruits. Oh, nantok na. Sige na, sip na, anak. Love you. Yun, nalis na kami. Uwi na kami. Hindi na mga video kasi dami akong bit-bit. Stroller, na dalawang bag, tapos isang echo bag. So, yun. Subukan ko mag-video-video pero siguro kakain na lang kami sa labas. Yun lang. Nalis na kami. Uwi na kami. Kapasaya. Peace. God bless. Lime. Lime. Subukan so, mo kayang itaas yung ano nyo Parang hindi siya naka Diretso lang Tapos kanin <laughs> Ah, daming bigat Daming kibigat Ayan yeah. yeah. Ayan bitbit bit-bit Okay. <laughs> yung challenge pag dahil bit bit tas gusto ko mag video hirap kaya ko yung digital mo ka mga, mm -hmm. mga shot Mm, yummy. Sa yun guys yummy hindi ko sa talaga pa Kain na kayo nanay. Lime. Lime oh. Lime. Wow. hmm, Sayaw pa. Wow. <laughs> okay.